Bali, lima lang kami ngayon lahat mga divers. So, abang-abang na po mamaya. Sana makarami tayo. Swertihin tayo ngayon.
So yung mga divers, dive na tayo, no? Ito yung unang isda na nakita ko sa tragbago, you know, medyo mailap. Tsaka may kasama pa itong mga divers. So dublehin na natin to, yun, no? Yun. Nadali natin yung dalawa mga divers. Ito yung unang bumungad sa atin. So good size na rin ito mga divers. Sana naglabasan yung mga tragbago ngayon. So, dito naman may tagbago na naman mga divers, yun, no? Mga good size na. At dito may isang surahan, yun, no? Sarap to sa inihaw mga divers. Buti naabutan pa natin, yun, no? Hindi siya nakawala. May kalakihan na rin. At pwede na rin itong pangbenta. Sarap sa ano to.
Surahan.
Paborito ko sa inihaw at saka tinola. So dito naman may napansin akong isang tragbago na naman mga divers. Yun, no? Yun, sa pool. Sayang ang isa, hindi ko napansin. Dalawa pala sila nagkatabi. So hayaan na natin ito kasi medyo malalim. Hindi natin pwedeng habulin pa yun. So okay na to.
Ay, sayang yung isa.
At least na nahuli natin yung isa. Dito naman, isang surahan na yun. Pwede na to pang paksiw-paksiw mga divers. Oh, dito. Isang kanuping. Yun. Ganitong size mga divers, okay na to.
Isang ano, maliit na ilak o hinok kung tatawagin sa Bisaya. Ayan. Yan. So good size na rin ito mga divers. Ito yung tinatawag sa amin dito na ano, hinok. Yan, pwede na rin yan pangdagdag natin, pangbenta. Nasa 200 po isang kilo nito. Dito sa amin. Yun o. Ito yung sarap sa ano, tinola. At dito ulit, may napansin akong isang talagbago na naman. Yun. Malaki na. Naglabasan natin sila ngayon. Simpo-simpo lang din tong isda lumalabas mga divers. Dito, may napansin naman tayong talagbago mga divers. Oh. Yun. Sa pool. Sana marami pa to sila. At dito mga divers, yun, isang ilak na naman maliit. Yan. Stone shot. Patay agad oh. Good size na rin to mga divers. Pa ano natin, pandagdag natin sa pangbenta. So, dito na tayo banda sa may mga damuhan mga divers. Isang kanuping, no? Malaki na. Sarap pa naman ng isda na to mga divers. Ayan. So dito hanap ulit tayo mga divers kung anong mayroon dito. Isang kanuping na naman mga divers. Yun oh. Medyo malayo pa, napansin ko na. Sa pool. Medyo malabo lang yung tubig dito mga divers. Gawa ng magalaw. Maalon-alon. Ito, isang maliit na danggit. Yan, pwede na rin pang paksi mga divers. O pamigay natin sa kapitbahay natin. At dito naman, may napansin akong isang May isa pa, yun, kanuping. Dublihan na natin, sayang naman. Yun o. Dali yung dalawa. Ito na yung kadalasang isda dito sa parting damuhan. So dito naman tayo sa may batuhan na naman tayo mga divers. Yun, may isang nakasilip na malaking surahan mga divers oh. Yun, ulo pa lang, ang laki na. Ayun, sapul. Yun, malaki-laki na ito mga divers. Tabang-taba pa naman ang isda na to. Sarap to sa ano, inihaw talaga. Nangamoy-ngamoy talaga to pag inihaw. Yun oh. So dito naman, isang surahan na naman mga divers oh. Nasa labas lang. Yun, sapul. Good size na. Sampahan sila ngayon. At dito naman may isang taragbago na naman mga divers. Yun. Nadali natin mga divers. Malaki-laki na rin. Sana madagdagan pa natin to. So, okay. Dito, hanap ulit tayo mga divers. Ano kaya ang laman dito? Ayun, taragbago na naman mga divers. Ayun, malaki na. Tsaka may isa pa. Ayun. Dali natin yung dalawa. Oh. Mga paras kalaki. Mag-asawa ata ito mga taragbago na to. Yun oh. Parehas ang tama. Tsaka dito may balawis, danggit. Yan ang lalapad. Sapul. So shout out pala sa mga lahat ng may viewers ko dyan na mga divers. Sana po huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Laki mga divers. Lawis.
Dito, paahon na sana tayo kaso may nakita tayong lobster. You know. Takmain na natin ito mga divers. Yun. Timing yung pagtakma natin mga divers. Ang ganda ng pagkatakma. Yun, nahuli pa rin natin. Yun, oh. Swerte naman. Gold size na rin to. Makakabenta rin tayo ng ano, ito mga <clears throat> siguro 150. At dito may isa pa. Yun oh. Nanglabasan natin sila. Ito sa parting mababaw na. Sa may puzzle. Yun oh. Medyo malaki-laki to kaysa kanina. Wow. Okay. Eh, dito, libanagan pa lang. Ano na to, yung dalawa na to. Sa mga makabenta tayo ng 300. You know. Medyo nakarami tayo mga divers. Kulang-kulang mapuno yung net bag natin. Yan. Siguro sa mga 6 kilos to lahat. May binibenta natin to. So, libre na. Thank you. Thank you sa inyong lahat sa panonood. God bless you all.